Malakas na ang ating mga sisiw mag-scratch. Marunong na silang mag-scratch sa kusot. So ito ang advantage ng brooder na kusot ang sapin o ang sahig. Dahil sisiw pa lang sila nakapag-exercise na sa pag-scratch kaysa yung screen lang or chicken wire. Tapos ang mga paa ng ating manok ay mas maganda pag sa kusot. Pag sa screen ay hindi gaanong maganda. O sa ganito pa lang, kahit sisiw pa lang sila, sisiw pa lang, maganda na ang kanilang mga paa dahil nakapag-exercise sila. <clears throat> Ayan, ganito ang ginagawa natin sa umaga, mga madaling araw, na pinapainom sila ng tubig lang, tubig lang, walang halo, para cleansing. Yung pure tubig lang para pang cleansing nila. Tapos mamaya mga alas 6 papakainin sila. Tapos bibigyan na sila ng kanilang supplement sa tubig. So doon na tayo nagbibigay. So sa gabi, ganitong edad, 4 na sila, 4 days to 5 days, hindi natin sila iniilawan sa gabi. Tapos, pero sa madaling araw, iniilawan natin sila para makainom ng tubig. Yun ang purpose ng ilaw. Tapos sa gabi din, ang mga alas 6 ng gabi, dumidilim, para makainom sila ng tubig, iniilawan sila pagkatapos ang makapag-inom. So Ito, turn off na natin ang kanilang ilaw. So, mas maganda talaga sa ganitong klase na brooder. So makikita nyo, ang lakas na nilang mag-scratch. Kaysa andun lang sa chicken wire or sa screen. Tapos ang problema noon, napapasok yun ng lamok. Ito hindi ito napapasok ng lamok dahil sarado to. So plywood ang kanilang wall na ginamit dito. Tapos dito banda, open dito. So makikita nyo open dito pero may sarado na. Lagyan natin ng chicken wire pero sa ilalim mayroong mosquito trap yung ginagamit sa mga bintana para hindi makapasok ang lamok. Yan, makikita nyo ganyan. Ganon din dito sa itaas. Ito ang kanilang takip sa itaas ito. So ganito rin. So para mayroong exhaust, may mosquito trap din at chicken wire. Ang purpose ng chicken wire para mas lalo silang tumibay at hindi masira ng mga daga, gaya ng daga. Minsan ang ibang daga binubutasan ang ating mosquito net. So ganito, iba binubutasan, so para may protection sa daga. Yan ang purpose ng chicken wire na inilagay natin. <clears throat> Tapos sa kabilang side ay talagang plywood lang para medyo sa gabi hindi sila giginawin. Pag maliit sila sa ganitong edad, kailangan pa silang hindi ganong na-expose sa hangin. Ayan o, malalakas na sila. Mamaya papakainin natin. Masigla na sila. Pang 5 araw na kasi nila ngayon. So, malalakas na rin itong kumain. Mamaya pa ito papakainin. Pinapainom lang muna ng tubig. Pero medyo gutom na ito. Kaya ang lalakas mag-scratch. So ito ang advantage ng gamit ng kusot. Ang iba Rizal ang ginagamit yung sa palay. Pero kaya mas gusto ko ang kusot.
Kusot dito sa Bisaya, sa amin sinapilya. Ito mga wood shavings. Wood shavings na para at hindi rin mabaho ang kanilang ipot pag nasa kusot. Pero mga isang linggo nito, kailangan na itong palitan dahil madami ng ipot. So medyo malapot na din, hindi na sila makapag-scratch pag marami ng ipot. Kaya dahil medyo lumalapot na rin ang kusot dahil sa kanilang ipot. Pero sa ganito, hindi pa. Kaya medyo malinis pa sila. Kaya nakapag-scratch pa sila ng maganda. So, hanggang doon, yung iba andun. Yun ang ating update sa ating sisiw.